Ng aking puso, ng aking buhay, ang halik mo.
Okay ka lang.
Namimiss ko ang halik mo. Namimiss ko, bakit iniwan mo ako? Sunod, dumudugo, baby. <laughs> Ano ba yung kanta ko kanina? Ano yung kanta ko kanina?
Uy!
<laughs>
Puta, maayos ka.
Yung nagbibideo, nalilibugan na ako. <laughs> Nalilibugan. Labas na hindi lalo nagbibideo. Ayun o.
Ay, tangina
O, kita mo. Oh, alam mo, nakahawak na siya sa ako rin. Nabuo bumababa yung bra ko. <laughs>
Baliw ka talaga, miKKa.
Ba't ako lang?
Eh, di ba?
Ay, hindi ko
Siya, cute.
Video yan. Kawawa nga yan pag video eh. Isang oras na nakatindi ang flash. No, baya cellphone ko. Kung saan saan kamay na nakarating. Nakarating na sa Marikina.
Ah, ma'am, ano po masasabi niyo sa naganap na nakawan?
Umabot pa rin Marikina?
Ah, masasabi ko lang, mamatay na sila lahat. Ay, interview it, I like this. I love you. Game. Anong tanong niyo? Magtanong kayo, yung files mo nasan na?
Ah, Miss Ramos, totoo po bang kakandidato kayo sa, se- sa Senado?
Uy, may nag-text. <laughs>
<laughs> May nag-text.
Ang ganda na ano nila. Uy, may nag-text.
Ganda ng banat. Video mo yung text.
Ayaw nga, di ko makita eh. Baby, tagal reply.
Sabi?
<laughs> Si Belia Aldamo. Belia. Yes.
Baby, ooh, ba di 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 dam di di do. Ooh, ba di di.
Magkakabati pa po ba kayo ni G?
Next question, please. <laughs> Di dam di di do.
Umiyak po ba kayo nun?
Little
Philippines.
Ah, nung nangyari yun, oh, umiiyak ako siya, mukha siyang tanga, kapal ng mukha niya. Hindi na nahiya. Dapat sa'yo, pasabugin ang mukha.
Dapat sa'yo.
Ulo-ulo lang, di kasama katawan. Kasama katawan, wasak pati laman. Ibong tiririt, maya ang pambansang balis.
Hindi sabay yung bibig nyo.
Ting-ting, tawas na durog, para kay magna na may putok. Sunod doon, may isang babaeng naglalakad.
Nang yung
Tunay na tunay, mula ulo hanggang paa, sexy, sexy. Ay nako, baging pa lamang bilang sa dalawa, dagdagan tatlo, apat, pagandahin, sa walo, pat, sa walo, pat. Asawa mo, labing apat, sabay-sabay, nanganganak, awa ng Diyos, patay lahat.